Nakagisnan ko na lamang kanina umaga na mayroon na palang bahay ng bubuyog dito sa aking bintana. Ngunit ang mga bubuyog naman po ay kilala sa kanilang kasipagan kapag araw at sila naman po ay nananahimik at nagpapahinga sa gabi. Father Jade po para sa Catechism on the Go. Tama po ba na magtrabaho tayo sa araw ng linggo? Dapat po nating malaman ang uh, layunin ng araw ng linggo. Una, ang layunin po ng araw ng linggo ay para tayo po ay makapagsimba, makapagdasal, makasamba sa Diyos. Ito ay sandali natin para manahimik, isantabi ang lahat ng ating pinagkakaabalahan, manalangin sa Diyos. Pangalawa na tungkulin po o layunin ng uh, araw na linggo ay para po sa kapahingahan ng ating isip at ang ating uh, katawan pagkatapos po ng ilang araw ng paghahanap buhay. Ikatlo na layunin po ng araw ng linggo ay para mabigyan po natin ng uh, uh, oras o panahon ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga pamilya. Ikaapat po na layunin ng linggo ay uh, para po tayo ay magkaroon ng pagkakataon para gumawa ng kabutihan, kawanggawa o maglingkod sa mga higit na nangangailangan. Kaya nga po nauunawaan po ng ating simbahan ang mga tao na dahilan sa matinding pangailangan ng pamilya o kaya mga taong uh, nasa lingkod bayan kagaya ng mga pulis, sundalo, doktor o nurses o iba pa na kailangan nila maghanap buhay kapag araw ng linggo. Ngunit mayroon po silang tungkulin na gawin ang uh, pagdarasal o pagsimba, pag uh, uh, papahinga o pagbibigay ng oras sa kanilang mga mahal sa buhay sa ibang araw. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po this video. Ito po is Father Jade para sa Catechism on the Go.